You know, kumusta mga hunters? Ayan, kumusta na kayo? Halos mahigit isang linggo tayong di nagkita-kita. Ano? Ngayon, andito na ulit tayo mga bro at mag-unboxing tayo. Unpacking, yan. Meron tayong silver coins dito at itong content na to para sa lahat, no? Matumal ang industriya ngayon. Pero yung mga iniingatan ninyong mga collectibles dyan, mga silver coins, no, kagaya nito, pwede natin gawing pera yan. No? Huwag lang tayo magmamadali kasi nga matumal eh. No, ipakikita ko sa inyo yung mga halimbawa ng mga barya na pwedeng maging pera. No? Kasi alam naman ng karamihan, mga nakakakilala sa atin eh, nagrarapol tayo eh, no? Yung mga silver coins, nirarapol natin yan kasi nga madalas ngayon mahirap magbenta, kung mabibenta man, eh, masyadong mababa, nababargain, no? Hindi na nasusunod yung totoong value ng isang valuable coins, lalo na sa mga silver coins ngayon natin, no? Ayan, kung meron kayo dyan, no, kontakin nyo ako at naka-open yung messenger ko na Kalemae Kilatis. Sa mga baguhan, no, Kalemae Kilatis, search nyo lang yung messenger kung gusto nyo maging pera ang inyong mga collectibles yan. At legit po tayo. Kagaya po nito, ipinadala dito ito at gagawin nating pera. Eh, pera naman ito eh. Ito, oh, ayan. Tingnan niyo yung kanyang box. Ayan, oh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, oh. Box pa lang yan, mga ka-hunters. Di ba? So, kung meron kayo dyan, sabi ko nga, basta alamin nyo kung silver ba yung inyong mga hawak ha, sa mga baguhan, no? Especially mga baguhan, no? At naghahanap ng mapagbebentahan. Dito sa atin, ipashipping nyo yan at irarapol ko, gagawin nating pera, no? Kagaya po nito, meron itong, ito ay isang ayun, 70 years, no? 70 years. Ang ganda nito, silver coins ito mga ka-hunters. Kunin ko para makita ninyo. Siyempre, brilliant yan, no? Or uncirculated. Ayan, no? Kunin natin, hawakan natin. Nakakapsule naman eh. Yan. Ito yung pinaka-obverse nitong silver coin na ito. Medyo malaki, no? Andyan yung agila, yung logo ng BSP at yung portrait ng BSP mismo, no? At 500 piso. Di ba? 500 piso ang baryang ito. Yun yung kanyang face value, yung kanyang pinaka-value at yung kanyang technical specifications. 99 point silver ang isang ito, no? Halos pure silver pag sinabing 99.9 at 28.28 gram. Mabigat at pure silver, no? Ang value nito ngayon, kung bibilihin niyo ito, abay, nasa 5,500, mga ganon, ano. Ganyan po ang value nitong isang ito. So kung meron kayong ganyan, gusto nyo maging pera, no? No, ipadala nyo sa akin, kausapin niyo ako at magiging pera yan. At wag lamang kayong magmamadali kasi nga medyo matumal ang mga transaksyon ngayon, mga bro, no? At bukod dyan, hindi lang mga silver, basta mga hard to find coins, no? Kung gusto ninyo maging pera, sabi ko nga, ipadala nyo sa akin, kontakin nyo ako. Kagaya nito, meron tayong sample na USPI. Basta ganito ang inyong mga old coins, no? Mga USPI. Yan, no? Yung may babae. At sa reverse niya, merong agila. USPI po yan na 1 piso. No? Kung nahihirapan kayong ibenta, no? Kausapin niyo ako. Magiging pera yan. Katulad din itong mga set, no? Mga naka-frame. Kung gusto niyo maging pera, gagawin natin pera yan, no? So hanggang dito lang ang ating sharing ngayon, mga kanteros, para sa mga baguhan yan, lalong-lalo na. Kahit mga datihan, kung gusto niyo maging pera.